Ang gut motility ay tumutukoy sa paggalaw ng pagkain, likido, at dumi sa ating digestive tract.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Na pinapagana ng sabay-sabay na pag-urong ng mga kalamnan sa dingding ng bituka. Ang prosesong ito ay mahalaga para sa pagtunaw, pagsipsip ng sustansya, at paglabas ng dumi. Peristalsis, parang alon na pag-urong ng kalamnan na nagtutulak sa pagkain pababa sa esophagus, tiyan, maliit na bituka, at colon. Segmentation, ritmikong pag-urong na hinahalo ang pagkain sa mga digestive enzymes at nagpapataas ng nutrient absorption sa maliit na bituka. Migrating Motor Complex o MMC, isang parang alon na paglilinis na nag-aalis ng mga natirang pagkain at dumi sa tiyan at bituka sa pagitan ng mga oras ng pagkain. Sinisiguro nito ang maayos na pagtunaw at pagsipsip ng mga sustansya. Pinipigilan ang pagtitipon ng pagkain at pagdami ng bakterya. Tinutulungan din nito ang regular na pagdumi at paglabas ng dumi. Ang abnormal na paggalaw ng bituka ay maaring humantong sa iba't ibang mga kondisyon sa gastrointestinal, kasama na ang mabagal na paggalaw ng bituka. Mga sanhi: gastroparesis, na kung saan ay ang pagkaantala ng pag-alis ng laman ng tiyan, matagal na paninigas ng dumi, at mga kondisyon tulad ng hypothyroidism o diabetes. Mga sintomas: paglobo, paghihirap sa tiyan, matigas na dumi, o madalang na pagdumi. Ang mabilis na paggalaw ng bituka ay maaring maging isang malaking hamon. Ang mga sanhi nito ay ang pagtatae dahil sa impeksyon o irritable bowel syndrome, na madalas tinatawag na IBS-D, at ang sobrang aktibong thyroid na kilala rin bilang hyperthyroidism. Ang mga sintomas na maaari mong maranasan ay madalas at malambot na pagdumi, pananakit ng tiyan, at mahinang pagsipsip ng sustansya. Ang hindi maayos na paggalaw ay isa pang uri ng karamdaman sa paggalaw ng bituka. Ang mga sanhi nito ay maaring irritable bowel syndrome na nagpapalit-palit sa pagitan ng TB at pagtatae, at small intestinal bacterial overgrowth o SIBO. Ang mga sintomas ay kinabibilangan ng pananakit ng tiyan at paglobo, kasama ang pabago-bagong pagdumi. Pagkain. Ang mga pagkaing mayaman sa fiber ay nakakatulong sa maayos na galaw ng bituka. Ang mga pagkaing mababa sa fiber o mataas sa taba ay nakakabagal nito. Tubig. Mahalaga ang sapat na pag-inom ng tubig para sa maayos na pagdaan ng pagkain at dumi. Pag-ehersisyo. Ang regular na pag-ehersisyo ay nakakatulong sa maayos na galaw ng bituka. Gamot. Ang mga opioid, anticholinergic o ilang antidepressant ay nakakabagal ng galaw ng bituka. Ang mga laxative naman ay nakakapagpabilis nito pansamantala.
Sistema ng nerbiyos. Ang galaw ng bituka ay kontrolado ng enteric nervous system, bahagi ng autonomic nervous system. Ang stress o pagkabalisa ay maaaring makagambala sa galaw ng bituka. Gastric emptying study. Sinusukat nito kung gaano kabilis umaalis ang pagkain sa tiyan. Manometry. Sinusuri nito ang presyon at pag-urong ng kalamnan sa esophagus o bituka. Transit time studies. Sinusuri nito kung gaano kabilis dumadaan ang pagkain sa mga bituka. Mga pagbabago sa pagkain. Dagdagan ang pagkain ng mga prutas, gulay at mga buong butil. Uminom ng maraming tubig. Pisikal na aktibidad. Mag-ehersisyo palagi para makatulong sa pagdumi. Mga gamot. Prokinetics para mapabilis ang galaw ng bituka, halimbawa para sa gastroparesis. Antispasmodics para sa IBS upang mapatino ang galaw ng bituka. Pamamahala sa stress. Magsanay ng mga paraan ng pagre-relax para mapabuti ang galaw ng bituka. Kung palagi kang may problema sa galaw ng iyong bituka, kumonsulta sa isang doktor para sa tamang diagnosis at gamutan. Ang mga problema sa gut motility ay maaring magdulot ng matindi at patuloy na pananakit kapag mayroong abnormal na paggalaw, masyadong mabagal, masyadong mabilis, o hindi sabay-sabay na pag-urong ng mga kalamnan sa gastrointestinal tract. Ang sakit ay nagmumula sa mga bagay tulad ng pamumulikat ng kalamnan, iritasyon ng nerbiyos, pagtaas ng presyon, o pamamaga. Narito ang detalyadong paliwanag kung paano nagdudulot ng pananakit ang mga problema sa gut motility, paglakas ng pag-urong ng kalamnan, pamumulikat. Paano ito nangyayari? Ang sobrang aktibong motility ay maaring magdulot ng madalas o matinding pag-urong ng kalamnan, pamumulikat sa tiyan o bituka. Ang mga pamumulikat na ito ay nagpapasigla sa mga receptor ng sakit sa bituka na humahantong sa pagkirot at matalas na pananakit ng tiyan. Mga halimbawa, irritable bowel syndrome IBS. Ang labis at hindi maayos na pag-urong ay nagdudulot ng pananakit na parang kinukurot. Pagtatae, ang mabilis na paggalaw ng dumi ay nag-uunat sa mga bituka na nagpapagana sa mga receptor ng sakit. Naantala o baradong gut motility. Paano ito nangyayari? Ang mabagal na motility ay humahantong sa pagkaipon ng pagkain at hangin na nag-unat sa mga dingding ng bituka at nagpapaas ng presyon. Ang pag-unat na ito ay maaring makairita sa mga nerbiyos sa lining ng bituka na nagdudulot ng matindi at patuloy na pananakit. Mga halimbawa, gastroparesis, ang pagkaantala ng pag-alis ng laman ng tiyan ay nagdudulot ng pagkabusog, pagduduwal at pananakit. Bara sa bituka, ang baradong bituka ay humahantong sa matinding pananakit dahil sa pagtaas ng presyon at ischemia o nabawasang daloy ng dugo, nakakulong na hangin at pagkabusog. Paano ito nangyayari? Ang mahinang motility ay nakakagambala sa normal na pagdaan ng hangin at natunaw na pagkain na nagdudulot ng pagkabusog at matalas o mahapding sakit.
Ang hangin na nakulong sa mga bituka ay nag-uunat sa mga dingding ng bituka na nagpapasigla sa mga nerve endings na sensitibo sa sakit. Mga halimbawa, small intestinal bacterial overgrowth, SIBO, ang labis na paggawa ng hangin ay nagpapalala sa pagkabusog at pananakit. Sobrang sensitibidad ng nerbiyos, visceral hyperalgesia. Paano ito nangyayari? Ang mga sakit tulad ng IBS ay kadalasang nagpapataas ng sensitibidad ng mga nerbiyos sa bituka. Kaya't ang normal na motility ay nagiging masakit. Kahit ang maliit na pag-unat o pag-urong ay maaaring magdulot ng matindi at patuloy na pananakit. Mga halimbawa, post-infectious IBS. Ang sobrang sensitibidad ng nerbiyos ay nananatili pagkatapos ng impeksyon na nagdudulot ng talamak na pananakit. Tugon sa pamamaga. Paano ito nangyayari? Ang mga problema sa motility ay maaring humantong sa pagtigil ng pagkain, pagdami ng bakterya o pinsala na nagdudulot ng pamamaga. Ang pamamaga ay nakakairita sa lining ng bituka at kalapit na mga nerbiyos na nagpapalakas ng mga senyales ng sakit. Mga halimbawa, inflammatory bowel disease, IBD, ang mga problema sa motility at pamamaga ay nagdudulot ng matindi at patuloy na pananakit. Diverticulitis, ang namamagang mga pouch sa colon ay nagdudulot ng pananakit sa isang partikular na lugar. Nabawasang daloy ng dugo, ischemia. Paano ito nangyayari? Ang mabagal o baradong motility ay nagpapataas ng presyon sa mga bituka na pumipigil sa mga daluyan ng dugo. Ang nabawasang daloy ng dugo ay nagdudulot ng ischemic pain na matindi at patuloy. Mga halimbawa, intestinal ischemia, matinding panakit ng tiyan dahil sa nabawasang supply ng oxygen sa mga tisyu ng bituka. Mga pangunahing sintomas na kaugnay ng pananakit mula sa gut motility disorders. Uri ng pananakit, pagkirot, matalas o mapurol, depende sa sanhi. Ang sakit ay maaring kumalat sa likod o dibdib sa malalang mga kaso. Lokasyon, itaas na bahagi ng tiyan para sa mga problema na may kaugnayan sa tiyan. Ibabang bahagi ng tiyan para sa mga problema na may kaugnayan sa colon o tumbong. Karagdagang mga sintomas, pagkabusog, pagduduwal, pagsusuka. Mga pagbabago sa pagdumi tulad ng pagtatae o paninigas ng dumi. Lagnat o pagbaba ng timbang sa malala o nagpapaalab na mga kondisyon. Mga kondisyon kung saan ang gut motility ay nagdudulot ng matinding pananakit. Para sa bituka, ang mga bara ay nagdudulot ng pag-unat, pagtaas ng presyon, at ischemic pain. Gastroparesis, ang pagkaantala sa pag-alis ng laman ng tiyan ay humahantong sa talamak na pananakit at discomfort. IBS na may pagtatae o paninigas ng dumi. Ang pamumulikat o mabagal na motility ay maaring magdulot ng matinding pananakit. Pancreatitis, ang binagong motility malapit sa pancreas ay nagdudulot ng pananakit. Volvulus, ang pag-ikot ng mga bituka ay pumuputol sa daloy ng dugo na humahantong sa matinding pananakit. Pagsusuri. Upang matukoy ang gut motility bilang sanhi ng matinding pananakit, ang mga sumusunod na pagsusuri ay ginagamit. Imaging tulad ng CT scan o X-ray upang suriin ang mga bara o pag-ikot.
Manometry. Sinusukat ang presyon at pag-urong ng kalamnan sa mga bituka. Transit studies. Sinusubaybayan ang bilis ng paggalaw ng pagkain sa GI tract. Endoscopy. Visual na inspeksyon para sa pamamaga o mga problema sa istruktura. Paggamot. Mga pagbabago sa pamumuhay, mataas na fiber na dieta at hydration upang makontrol ang motility. Iwasan ang mga pagkaing nagpapalala ng mga sintomas. Mga gamot, prokinetics upang mapahusay ang motility, halimbawa metoclopramide para sa gastroparesis, antispasmodics para sa pag-alis ng sakit sa IBS, mga gamot na anti-inflammatory para sa IBD. Operasyon, kinakailangan para sa mga bara, volvulus o iba pang mga problema sa istruktura. Iba pang mga intervention, mga modulator ng sakit sa nerbiyos para sa visceral hypersensitivity, halimbawa, mababang dosis ng antidepressants. Kailan dapat humingi ng agarang medikal na atensyon? Patuloy, matinding pananakit na tumatagal ng ilang oras. Mga kaugnay na sintomas tulad ng lagnat, pagsusuka, dugo sa dumi, o kawalan ng kakayahang maglabas ng hangin. Mabilis na paglala ng mga sintomas, dahil ito ay maaring magpahiwatig ng bara o ischemia. Ang matinding patuloy na pananakit dahil sa gut motility ay nangangailangan ng agarang pagsusuri upang maiwasan ang mga komplikasyon at matiyak ang epektibong paggamot.
At sa may kakayahang tumulong sa channel kong ito, dahil hindi pa po tayo monetize at nangangailangan po tayo ng isang pro video editor upang mapaganda po natin ang mga video upang maging realistic at akma sa tema ang mga images at effects. Huwag pong mag-atubili sa pag-donate cash at 0935-543-3948. Ang inyong donation ay magiging daan para mas mapaayos pa po natin ang ating mga videos. Maraming salamat sa pag-unawa!